Nadidinig po ba niyo may lawin? Yan, Philippine Eagle. Hindi lang ho natin maispat kung nasaan. Yun. Bala yan po, tayo po ay hahakot ng niyog uli kay Hyundai. Oh. Yan, ayun po si Hyundai. Oh. Nakapark po doon. Tayo po sasama din sa... Ilang, ilang balik pa po ba kuya?
Iisa na.
Babalik pa daw po si kuya. Oh. Isang balik pa ano?
Isa pa.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Anim na karga yan.
Ay, daanan na karga. Taba ano po?
Ay, walang madalang ang karga.
Ah, ayan ang pagkataba ng piligis ano.
Kung mayroon bukas doon, o kaya sa, maka, sa Sabado.
Oh, aba pagkataba ng pigi ano. Na, nasipa po ba yan? Hindi.
Ay, awa po, hindi ko lang alam.
<laughs> Wala.
Mahirap magsabi.
Lakad na po, lakad na. Mahirap.
Mahirap magsabi.
Ay siya, baka sumipan. Ay, nakaanak na po yung ganyang kalaking edad.
Hindi pa.
Ilang taon na po ba yan?
May uh, mga lima.
Ah, limang taon po. Ah, pagkataba-taba ng buntot, ano? Parang baboy yan. Tayo po'y kakarga. Oo. Ah, marami pa po pala doon ni Yuga, oh.
Oo, wala akong tanim yun.
Baka Lucianahin na may-ari, ano po. Ikaw po ba mismo doon sa tubigan kakaon?
Oo.
Yung tubigan bakante?
Doon sa bandaron pa.
Oo. Hindi ka naman aabot ng il baka laylayan ng ilog ka po ba?
Hindi, hindi na.
Tuyo po naman ata ang daan na ano.
Tuyo.
Hahanap ako liliguan pagkakainit ay.
Kaya, init na. Mamaya ako maliligo din.
Anong oras ka po nagsimula?
Mga alas otso.
Ito pagkabilis mo rin po magkarga ano.
Hinintay ko sila ay wala akong katulong magsabi.
Ay ikaw po ba'y taga saan?
Taga may.
Ah, may eighteen ka po ba?
Mm. Oh, sa may nilikuan niyo pa parito.
Sa, sa bungad ka po.
Oo.
Ay di marami po dito lansones ngayon.
Marami mga puwar.
Puhar, taga saan po ang mamumuhar dito?
Ang sa taga Luciana.
Louisiana.
Luciana.
Ay mga taga ng Karlang, wala.
Mayroon din yata. Diyan sa parte pagabak dyan.
Ito po may Pwede Road.
Pwede dito.
Hanggang doon sa iyo kinakargahan ay Pwede. Tatawid pa po ba ng ilog? May tatawid ng ilog.
Mayroon.
Ayan, ako po liligo ah. Kahit wala shampoo, ang init eh.
Mainit nga ba? Pa
Ay ito pong Pwede Road ito, saan ang punta naman?
Patayabas.
Papuntang Ibas.
Oo.
Aling araw oh.
Hindi lang natapos.
Aling araw. Ay dito po tatawid ng Dumacaa River.
Hindi na.
Ay hindi, kung, kung Patayabas.
Ah, ito. Itong Tigurod.
Oo.
Oo. Ito dumaka.
Asim. Santol, hindi po dito nakabibili, ano?
Awa, mabili yan, hindi yan dito na.
Dami, oh.
Dami dito sa ito.
Dati sa Balintawak ay ito naman tinatanggihan din.
Dati ako mangangadyo na lang.
Ayun pong putol ang kamay, si putol nangangadyo pa.
Oo.
Yan, ang galing nung umakyat ay, ano po, kahit putol ang kamay, ano?
Oo. Namumulay.
Mamumulay. Ay, ito po pala may kalinong una, ano?
Oo, kaya lahat pinagkuhan at naglalalim ito.
Ay, oh. Ay, itong Pedro na ito, abot po doon sa kanyang lupa.
Kaya may kinakargahan ko.
Oo.
Ay, hindi.
Hindi ibig sabihin abot yung magiging Pedro, tabindaan yung kanila din.
Oo.
Oo.
Nadadaanan sa gitna.
Ha?
Nadadaanan sa gitna.
Yung kanila.
Oo.
Hindi po ba yan na yun?
Ay, hindi pa.
Kala ko yan, ah.
Yun, dyan lahat. Tapos na.
Oo.
Eh.
Tayo po isasama din eh. Oh. Pagtatawid ng ilog ako hanggang doon na lang sa ilog at ako liligo.
Ay, nan lang ang ibig.
Palayan, oh. Yan tayo po lalakad din sa niyugan. Palamanin po rin kamuting area, ano?
Oo.
Mahal po ngayon ng palay, daw, daw.
twenty-six na yata.
Sariwa tuyo.
Tiyo.
twenty-six, ang tuyo. Aba, di sa sariwa.
Ba, mga twenty.
Ah, ginhawa. Ere pinagugulay, kuya.
Ah.
Nagugulay, ari.
Alin?
Ari, ari, ganun, ano po?
Oo.
Pungapong.
Mga po. Magulang na.
Maganda yung kukumpa, ano po?
Oo.
Ay, kanino pong tubigan, ari?
Sa may-ari nito lupa nito.
Oo. Ito nga pala, Pedro. Napakadami nung gayon, oh. Lalaki. Pag ito po sinusog itong daang ito, tatawid doon sa kanilang lupa.
Kasi pinangangargahan ko.
Oo.
Oo.
Yun ay Pedro rin, barangay road yun.
Kaya hindi umabot.
Ay, hindi, pag, pagtatawid ng Tayabas.
Oo. Ay hanggang dyan ito ang Pedro.
Hmm.
Sa lupa nito.
Oo.
Hmm.
Ibig sabihin, yung tinawidan po namin tulay, kuya.
Ay, yun naman sa ano man, sarado.
Hindi, arilaan tulay dining maliit.
Ay, yung
Ay, may panibago pang balong dito.
balong bang.
May, pan, may panibago pang nilalabasan ng tubig.
Wala na.
O, isang po sumalok ang tubig Lucena.
Doon sa Ilaya.
Oo.
Yan ang ilog.
Ay, di dyan na lang ako, ako makikiligo. Ah.
Ay, maligo
Lamig kalase ng tubig. Ano po?
Ano yan eh?
Yan po bang tubig na yan ay yung tinawid namin dong maliit na spillway?
Dalawang klase na ang sama niyan.
Ah, dalawa na po pinagsasamahan.
Oo.
Kaya pala maliit pa ang tubig dun, ano po?
Oo.
May malalim po ba dyan pwede lubluban? Wala.
Ay, wala.
Ah? Paano ba tayo makakali?
Hindi sa Ilaya.
Ang lamig naman pala ng tubig. Oh.
Ay, dinay.
Saan po may malalim?
Sumama kayo. Malalim-lalim doon.
Saan po?
Hindi sa banda ibaba, may lubluban doon.
Tanaw po ba din eh?
Oo, nandun, pinuno.
Saan po nadaan?
Yun eh.
Ay, lala diyan.
Eh, yan naman ang inom, ah.
Ang lamig ng tubig aba. Hmm.
Malalim-lalim doon.
Ay, ay, ari po pala bukal ano? Tabi po. Ha?
Hindi.
Hmm. Dami eh. Yan, bali kasama ko po kayo sa ating pag ano dito, kumbaga sa gubat. Laki ng puno ng kaimito oh. Nagbubunga po kaya ari.
Abo nga.
Ah, pero hindi papakinabangan pag bumagsak sa lupa, ano po?
Ah, wala.
Durog. Laki, puno ng kaimito. Yan, ang dami palang tubig dito.
Sa ilog ay.
Mayaman sa ano, ano, sa tubig, ano po?
Oo. Yan, papunta naman kabalantian na yan.
Alin po?
Yan, tubig na yan.
Oh, ari na nga po yung sasabing tubig mistiso.
Oo, yan na nga. Eh. Yan na yun.
Ayan ang pinaglalaban ng mga magpapalay doon na huwag sasalukin ng tubig.
Oo, kabalantianin.
Ay, oo, tal
Tigan. Ilasan. Ayang, ano, katigan.
katigan. Ay, pag sinalukan ng tubig,
Ay, wala matitira.
aba, ay nakakaawa, ano. Pina, pinagpaplanuhan na po yung kuhanin ng tubig, ay ano.
Matagal na. Doon, sa may puno ng nyug niyan. Hindi ka dumaan.
Sampung lugar.
Yun, sa puno ng nyug yan.
Ah, may malalim po.
Oo.
Ay, sige kuya, salamat.
Yun, doon. Sa may puno ng nyug yan.
Sabi po kay Kuya Eddie, ako nandito. Ako diretso ahon ha. Liligo. Ah. Tayo tutubog. Opya, ang dami kangkong. Kangkungan pala to. Kapal ng kangkong. Oh. Daming gulayin. Ah, lamig ng tubig. Kuya, pwede pong manguha. Na, pwede mang gul gulayin lang. Ay, oh. Mama, tamang gugulay. Dami kangkong. Oh. Liligo po muna tayo. Barangay Mait po, ari. Oh. Ay, di ini daw pala tayo tutubog. Lamig, oh.
Ay, di nga lang pala malalim oh. Lamig ng tubig. Bale tayo po'y walang dalang stand ng camera, ano, at ari po'y biglaan laang ay. Atin pong hinihintay yung may-ari ng niyog ay medyo mainit na. Ay di tayo ho ay diretso ligo na. Ayan, kahit ho tayo walang dalang shampoo, maibsan lang ang init. Bale ito pong tubig na ito, tubig mistiso. Ito po ay kung natatandaan ninyo yung yung palayan po namin na ginagawa ng subdivision, ano, itong tubig pong ito doon pumupunta. Ayan, ito po ay doon pumupunta. Ito po ay natural spring. Na, narito po, malapit. Ang balong po nito, yung spring nito, narito lang sa bandang Ilaya. Baka mga isang kilometro na lang daw po. Ito pong tubig na ito, yan, ang lakas po nito. Pag ipinasok siya sa tubo, ang laki po ng ano, ng tubig na magagamit, na maiipon. Ito po ay pinagpaplanuhan na ng mga mayayamang pribadong ano po na salukin na ito. Kuhain na po ba yung tubig ay pinaglalaban lang ho na napakarami magsasaka. Ng doon po sa bandang ibaba. Ito po ay Lucban, Quezon, pero Banahaw po. Ang tubig po nito papunta talaga ay doon sa area namin. Opo. Yan, ito. Pinaglalaban po ito ng mga tao na nagpapalayan doon. Kasi ho, gagawin daw po itong yung tubig na ito, mapapunta na sa komersyal sa Lucena City po. Oho, yun po ang kwento nito. Matagal na po ito. At yung po napakalawak na palayan doon, siguro mga ah, da, daang hektarya ho siguro yung kabalantian. Oh. Hindi man daan, basta malaw, napakalawak po ng palayang iyon. Yung po ay mawawala ang patubig pagka ito'y kinuha na yung tubig. Yung sinalok na at ginawa ng inumin. Kaya ho, pinipilit ipaglaban. Ayun, sana po naman ay maging manalo pa yung gumamit nito sa palayan. Ano po? Yun, tara po, tayo liligo na. Yun po, isinir ko lang sa inyo. Talaga ho tayong wala man lang ka pre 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 prepare preparasyon yan. Sarap maglublob. Sarap. Ya, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, kampoy napadaan na dinit, magkakargador nga. Sus Maria Jose po. Sus Maria Jose. Panginoon, salamat po. Ah, ah, ang lamig. Fresh na fresh ang water. Fresh na fresh ang water. Sariwa-sariwa po ang tubig. Pwede rin pong inumin. Sarap.
Ah, sarap. Sa lamig. Ang temperature, ang temperature po ng tubig, parang yung ano, pag po ba kayo naglagay ng tubig sa rep na nakalagay lang dun sa pintuan ng rep, yung ganun po kalamig. Hindi po sa freezer at yelo yun. Sarap. Yun, bali salamat po uli sa mga dumaang henerasyon na, na po. At gawa ng na-preserve po yung ganito. Ari po ay tubig mistiso. Oh. Na ibig sabihin ay salamat po sa lahat ng lumipas po ba naming ano, henerasyon at napabaya, ah, kumbaga naingatan ito. Sana po naman maingatan din namin ano yung tayo nasa ganitong posisyon na po ba. Tayo na nasa aktual. Kasi kung ito nasalukan na ng tubo na ginawang inumin, wala na po, hindi na tayo makakaligo. Siguro ito ay ano, yung sapa na maliit na lang. Ang lamig. Tayo po yung mga ngangkong, panggulay laang. Sayang. Ah, kahit wala ho tayo shampoo din eh. Sariwang-sariwa ang tubig. Clear na clear po ang tubig. Oh, oh sarap. Kahit dito pala may kangkong na.
Dadagdagan pa po natin ito. Ang ganda pong pagkakataon nito, ano. Hindi ho natin malalaman ay kung pumikit lang ho ang ating mga mata kung ano. After thirty years, kung ano ko ito ganito pa, ano po. Ah, eh. O fifty years, ano na kaya mangyayari dito? Baka ito ay drainage na. Oh, sarap. Yan, bali ang pagkakataon pong ito, binaba, binabahagi ko rin po kayo kahit saan tayo makarating at gawa po ng ito po yung buhay natin, yung buhay ko po ba? Buhay ni Kabesprin. Wala tayo sa bukid. Mamaya ho ulit tayo lulusong pagpapakain ng ating mga alaga. Dito naman tayo. Sarap. Thank you, Lord. Dami biyaya. Wala na ho tayong shampoo-shampoo, wala nang tawil-tawil. Hmm. Palayan po. Ang gilid. Ang sarap. Oh, ang ganda po ng paligid, ano. Napakaganda ng paligid. Yun po yung malaking puno ng kaimito. Oh. Nadidinig po ba niyo may lawin? Yan, Philippine Eagle. Hindi lang ho natin maispat kung nasaan. Yun. Parang andyan po sa matataas na puno. Andyan po sa banda dyan. Ah. Ang dami po mga magugulay dito. Oh.
Ang dami pa pong isda pati. Yan, oh, kita po ba ninyo mga buhay, mga buhay na buhay o yung isda. Dami oh. Sobrang linis oh ng tubig oh. Ah, ang dami isda po yan oh. Mga similya. Babalik po natin na rin bato natin. Inano. Mm, yan, dyan po yung nakalagay. Yung bali, ano po, kumbaga, kung mapansin nyo po, ang part na ito, ano po, kumbaga pag tayo nag-vlog, gusto ko ho, maibalik din sa tama yung ating po bang ginalaw pag tayo pumunta sa bukid o po. Yung po naman ganito mga gulay, ay normal lang po naman itong gulay at panggamit lang po ba. Hindi po gaanong maaabuso yung ganito. Oho. Yan, oh. Kukuha pa po tayo. Wala po tayong kasamang cameraman. Ang ganda pati nung niyog, oh. Nakadang bunga. Kadang bunga, oh. Laing, yan. Nandiyan lang ho sa paligid, oh. Tahi kangkong lang ating aanahin. Dami pong laing. Tapos ito po yung mga ano, aray, ibabahagi ko na lang sa inyo. Oh. Salamat po at napipreserve yung ganaring pagkakataon, no. Lugar. Dami. Magkakangkong po tayo. May mga kumukuha din nga ho siguro. Baka ito malalim ah. Pahingi nga pong kangkong, tayo po naman nagsabi kay kuya. Pag daw panggulay, okay lang daw po. Dami. Kangkong. Siguro may maisda rin ho dito. Nasa gubat lang po yung mga gulay. O aba. Ay pag rin nadala sa Balintawak, Metro Manila, yun, ang dami. Hmm.
Yan. Oh. Native kangkong. Hindi po ito yung mga Chinese kangkong. Ito po yung native. Oo. Daming native talaga. Okay na siguro to. Hmm. Tataba oh. Organic na organic ito. Gawa ho ng hindi walang ano po ba mga spray, pataba. Tataba oh. Bale kung gusto po yung mga paligid oh. Talagang natural na natural. Yan po yung kagubatan oh. Gubat. Lalaki oh, may mga santol dyan oh. Yung mga santol po dito sa gubat, minsan no, kung hindi ma-harvest yan, katulad po niyan no. Kung hindi po ma-harvest yung mga yan, ang kumakain po niyan ay yung kabag, mga ibon, opo. Yung po naman, palipat-lipat lang sila ng ano, ng hinahapunan, yun, nadadala po nila. Nakakapagtanim din sila. Oh, yun po ang ano dun. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ang episode na ito, ano po, kumbaga ibinaga, binahagi ko rin po sa inyo ang pagkakataon na ito at ako po'y nanghihinayang na yung napuntahan ko po ba hindi ko sa inyo na ibahagi at kahit ako po naman, buhay bukid ako, araw-araw akong nasa bukid, kita ko na yung mga part ng bukid. Pero kung maiba yung yung ano po ba yung anong tawag yan, yung lugar ay maganda pa rin pong tingnan talaga. Oh. Yan, oh, para sa mga nature lover. Oh. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pa-subscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.